Ako po ay humaharap sa inyo ngayon dahil po sa isang viral na usapan po sa social media regarding po sa isang post ko sa Twitter. Ako po ay lugod na humingi ng paumanhin sa lahat ng naapektuhan dun sa nagawa ko. At humingi po ng dispensa sa lahat ng na nasaktan at na nasamaan po dun sa post ko. Lalo na po dun sa ating President-elect na Rody Duterte. Rody Duterte. Ako po ay nandito ngayon para humingi sa inyo ng tulong at ng pangunawa dahil nga po dun sa post na yun. Na kung maaari lang po sana ay medyo mawala yung mga paghuhusga, mga pagbabash, pagbubuli. Dahil naapektuhan na din po yung mga anak ko, pamilya ko, trabaho. Yung pong post na yun ay gawa lang po ng isang matinding bugso ng damdamin. At umasa po kayo na hindi na mo mauulit yung ganong mga pangyayari. Ako lang po yung humihingi ulit. Muli po, humingi po ako ng tulong na sana po eh, huwag na akong palakihin para huwag na akong ma-brought out of too much proportion yung pong mga nangyari. Dahil hindi naman po ako talagang masamang tao. Ako ay isang simpleng mamamayan lang na maaaring sobrang nag-react po sa isang sitwasyon, sa isa pong issue regarding po sa ating bansa. Kaya po, ako'y humihingi mula po sa mga supporters ni Mayor Duterte, sa mga kamag-anak, kaibigan na lubhang naapektuhan sa mga bashers, sa mga nambubuli po sa internet, sa Facebook. Sana po ay matapos na itong problema kong ito dahil medyo buong mundo na po yung nakakaalam. Eh, medyo masama na rin po yung nagiging ano sa akin, nagiging tingin sa akin ng mga tao.
Sana po yung mga nakapag-share na nakalusot po sa mga nag-delete ng post. Ako'y lubos na humingi po ng pang-unawa na sana po ma-delete na rin po. Gawa po na medyo matindi po yung pagkalat mula dito sa siyudad ng San Pablo, sa Laguna. Eh, sana po yung ma-delete na po lahat dahil wala po akong <laughs> intensyon dun sa nakasulat. It's just that na I'm only mimicking the situation regarding the issues and sana po ay mapatawad niyo po ako. Ako ay humingi ng tawad sa mga naapektuhan ulit sa pangyayaring ito. At nagpapasalamat po sa lahat ng tumulong. Oh, ano, mula sa aking pamilya, mula po sa mga kaibigan, katrabaho, mga kamag-anak sa ibang bansa na nagbigay ng suporta. This public apology was initiated by Solid Emilio ng San Pablo and PRD National Volunteers Foundation, 3rd District of Laguna. Muli po, nagpasalamat po ako sa mga tumulong at muli po ako humingi ng dispensa. Unang-una kay Mayor Duterte sa mga na-post ko laban sa kanya at umaasa po kayo hindi na po ito maulit. Sana po eh, ako'y matulungan niyo rin. Ma-delete po sana yung mga post. Kasi talagang medyo kitang-kita po yung pangalan ko at yung picture ko dun sa ano yun. Muli po, nagpapasalamat po ako sa Emilio Solid Duterte, Emilio ng San Pablo, and PRD National Volunteers Foundation, 3rd District of Laguna. Maraming po salamat. Thank you po. Salamat.